Unang araw pa lang ng kompetisyon sa Miss Universe 2024 ay hindi na nagpaawat ang mga kandidata sa kani-kanilang patalbugan at pabonggahan. Dumating na ang mga kandidata sa Mexico para lumaban sa 73rd Miss Universe competition. Ilan sa mga nag-stand out sa day 1 of arrival sa Mexico ay si Thailand. Elegante ang atake nito sa arrival sa Mexico. Makikitang mainit ang pagsalubong at pagtanggap sa kanya ng kanyang mga taga-suporta sa labas ng Presidente Intercontinental Hotel. Todo naman ang pagkaway niya sa kanyang mga taga-suporta. Kabugera din si Miss Bolivia, kung saan day 1 pa lang ay parang grand coronation na ang ipinakita nito. Todo ito sa pag-aura at pagrampa sa mga fans na nakaabang sa labas ng kanilang hotel at talaga namang plakado rin ang kanyang look. Isa rin sa inabangan na isa pang Pinay na lalaban din, si Victoria Vincent Velasquez. Suot nito ang kanyang peach pink rose dress sa day 1 ng Miss Universe. Friendly itong nakihalubilo sa iba pang mga kandidata. Naka all smiles ito at plakado rin ang kanyang hairstyle kung saan makikitang nakaban ang kanyang hair. Sa makeup naman, on point rin ito. Inabangan din ang pambato ng Philippines na si Chelsea Manalo. Mala sweet princess naman ang naging atake nito sa day 1 ng competition. Makikitang very sweet princess ang naging atake nito nang umaura-aura ito sa media suot ng kanyang yellow Filipiniana dress. Makikitang si Peru ang roommate ni Chelsea Manalo sa kompetisyon na ito. Ngayong araw ay nagkaroon ng reunion ang magkakalaban noon sa korona ng Miss Universe Philippines na sina Chelsea Manalo at Victoria Vincent Velasquez na magkalaban na ngayon para sa korona ng Miss Universe 2024. Nang makapanayam nga ng Qrown Philippines si Chelsea Manalo, nagbigay ito ng mensahe sa kanyang mga Pinoy pageant fans. Pinasalamatan nito ang kanyang mga taga-suporta at sana raw ay patuloy raw siyang suportahan at huwag raw siyang kalimutang iboto.
Salamat sa suporta ninyo. I hope that you continue to do this until we get to the finals and get that next crown. And don't forget to vote also.
Ipinakita pa nga ng mga kandidata ang room kung saan sila magsistay sa buong kompetisyon, kung saan makikitang meron itong dalawang beds dahil magkakaroon nga sila ng kani-kanilang mga roommates. Ayan, nagsimula na nga ang kompetisyon at may mga kandidatang pasabog na agad ngayong araw. Ngunit meron din naman mga kandidatang natabunan. Sa tingin ninyo, nag-stand out ba si Chelsea Manalo today sa ika-day 1 ng kompetisyon?